Oo, design na to eh.
Oo.
Yan na, ito na. Maganda na. Picture lang na.
Pero ito na.
Oh, di ba? <laughs>
ਇਹਨੇ ਹਰਮਨ ਰੱਬ ਮੁੰਡਾ ਦੇ ਦੱਸਣੀਆਂ ਤੇ ਇਹ ਪਾ ਲੂਗੀ ਤੇ ਉਹ ਦੱਸਣੀਆਂ ਤੇ ਇਹ ਪਾ ਲੂਗੀ।
That's fine.
Nag-vlog ako, vlogger.
ਸੋਹਣੀ ਲੱਗਦੀ ਆ ਨਾ। ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਬਾ ਨਾ yung taba.
Oh, ito pala yung chuni, guys. Chuni para ganon. Ganon para takpan daw. Tapos, oh, ganon. <laughs> Ganon na ba? Ganito lang, ganyan. Like, <laughs> paano ba?
Dito, taas.
Ah. Ah, okay. Tapos, oh, laglag eh.
Okay.
Ah, okay. So, ganito pala yung style niya, guys. Ika na ba? Ganito daw pala, ganito pala yung style niya. Kapag nagsuot ka ng Indian suit, ganito yung style. Kahit ano lang. <laughs> Pag di ka pa marunong, ganyan-ganyan lang muna, guys. Oh, di ba? <laughs> Oo. So, guys, lahat ng nakatira dito, guys, is puro Indian. Yan, Indian, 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 Indian lahat ang mga nakatira dito. Ayan, so nakikita niyo may mga ba ah, may Pilipino?
May Pilipino.
May Pilipino din. Oo.
Dito lahat Indian bahay.
Ayan, so may mga Indian dyan, guys. Oh, may mga bata na Indian.
Na lahat Indian bata play play na ganito ganito raw.
Oo. Ah, oh, masarap hangin.
ਜਿਸਮੇਂ ਜਾ ਖੇਡ ਲਾ ਪੁੱਤ ਤਨਵੀਰ ਦੀਦੀ ਆ ਖੇਡਦੇ ਨਹੀਂਗੇ
Ayan. <laughs> Tapos, tapos upo sila dyan sa labas. Para usap-usap sila. So dito guys, mga Indian dito nakatira. Pero napakalamig ng subdivision na to, guys.
ਖੇਡ ਲਾ ਖੇਡ ਲਾ।
Dito, Indian din. Dito, Indian.
Hindi, isa Pilipino, lahat Indian bahay.
Ah. Ah, okay. So hanggang hanggang doon sa green na gate, Indian, hanggang doon Indian.
Green gate Indian bahay. Ten bahay Indian.
Oo. Oo, puro Indian, guys. Ay, saan maari dito? Saan maari?
Hmm?
Owner?
Ah, Provincial, provincial.
Alis?
Hindi dito.
Probinsya?
Hmm.
Ah, okay. Nasa probinsya pala yung may-ari dito. Jasmine! Jasmine!
Kerala.
Hanap niya si Samar. Hanap niya si Kuya. Kain na tayo, guys, dahil hinandaan kami ng tsaa at saka pakura.
ਤੂੰ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਖਾਣਾ, ਤੂੰ ਚਾਹ ਪਾ ਲਿਆ ਸੀ ਤੂੰ ਵੀ।
Pakura, di ba?
ਹਾਂ।
Bread pakora and pakora at saka uh, vegetable pakora.
pakora.
Ayan. So, kain na tayo.
ਨਾ।
Isang plato lang daw kami. So, kain tayo. Kana. Mahilig talaga siya magluto ng pakora pag alam niya. This is vegetable pakora. Indian food to, ha? Ah, ano? Cauliflower. Ah, broccoli.
Hmm.
Broccoli, guys. Broccoli.
ਪਾਲਕ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ?
Pinch Pinch.
Masarap to, ha? It's very masarap. It's mikos-mikos and eat.
Mix.
Mix, mix, ah, harina, mix, mix flour, guys. Mikos, mikos flour, tapos luto sa mantika. Hindi ba nga?
Hindi ang dami.
Mm.
नहीं।
So, ayan guys, mag-snack muna kami. Ayan, kumain kami ni Mister ng uh, uh, bread pakora and vegetable pakora na gawa sa broccoli and ano, patatas, potato. So, ayan, kain kami tapos may sawsawan. Tapos si partner yun sa tsaa bago kami uwi. Actually, gabi na yan guys. Eh, gabi na kami na uwi kasi uh, nag-ano-ano, chika-chika pa. Ayan. So, ayan, kinakain ko dyan, niluto niya. Sobrang anghang ng pagkaluto niya guys, pero nakaya pa. Ayan din. Pumunta kami dito guys para magsukat ng Indian suit para naman is sumama ako para naman malaman kung fit ba sa akin o hindi. Kaya yun, fit naman sa akin. Kaya before kami uwi is kakain muna. Uwi na kami guys sa bahay. Tapos na kaming gumala kaya uwi na kami.
हाँ हाँ हाँ, कर देंगे।
Diba?
हाँ,
Bye-bye!
Bye-bye.
पता नहीं क्या।
Dito tayo harap dali, Rico. So uwi na kami mga Marahtess. Bye-bye! <laughs>